Mayor ng Bagac Bataan nagbigay ng babala sa kanyang mga kababayan na nagtutulak at gumagamit ng illegal drugs. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Dahil sa lumalalang problema sa illegal na droga sa ating bansa, mariing binalaan ni Mayor Ron Del Rosario ang kanyang mga kababayan na mga sangkot sa pagtutulak at paggamit ng illegal na droga sa bayan ng Bagac, Bataan na agarang itigil ang kanilang illegal na gawain. Ayon sa alkalde, hindi niya kukonsintihin ang sinuman lalo na kung malapit pa sa kanya at personal pa umano siyang nagpapaaresto at magpapakulong sa mga sangkot. Dagdag pa niya, kilala na niya ang ilan sa mga taong patuloy na gumagawa ng ganitong illegal na aktibidad. Binanggit din ni Mayor Del Rosario na ang paggamit ng droga ay nakakasira hindi lamang sa kalusugan ng tao, kundi pati na rin sa relasyon at kabuuan ng isang pamilya.
Laban sa droga dito sa bayan ng Bagac, ako nagwa-warning na ako sa inyo. Hindi lang po dito sa bayan ng Bagac, kundi sa buong probinsya ng Bataan. Na pag dito sa bayan ng Bagac, may nahuli man, sino man ang magdala o gumagamit ng illegal na droga, sinisigurado ko po sa inyo talagang ako mismo ang kalaban nyo. Hindi ko kayo sisinuhin kahit na, kahit na malapit kayo sa akin, hinding, hinding, hindi ko sisinuhin. Ngayon pa lang, nagwa-warning na ako sa inyo, kaya ako sa inyo. Kilala ko na kayo kung sino kayo. Kaya ako sa inyo, magsitigil kayo or else ako mismo magpapahuli talaga sa inyo.
Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.